Hello mga lalabs, for today's video, ako ay magpapaksiw ng isda. May nabili akong galunggong. Wala akong amo kaya samantalahin kong magluto ng paksiw kasi ayaw nila yung amoy ng suka. Ganon din ang amoy ng bagoong mga amo ko, ayaw nila. Kaya wala sila, kaya ako'y magluluto. Ito nga pala ay lagyan ko siya ng sili, lagyan ko ng okra, yan yung galunggong ipapaksiw ko. Ganyan ako magpaksiw. Halo-halo na lahat dyan. Lagay na yung isda, luya, sibuyas, bawang, lagyan ng asin, paminta. Tapos, ipaibabaw ko na yung sili at okra. Yan, ganyan na ako magluto. Lagyan na natin ng mantika, kaunting mantika, kaunting suka. Saka asin. Yan, lagyan ko ng suka. Dalawang klase pa yung suka ko. May apple cider at saka yung vinegar. Ano yung vinegar? Yung white. Yan, lagyan na natin ng asin at kaunting chicken powder. Yan na. Ganyan, kaunting tubig para maluto. Ganyan lang kasimple aking pagluto. Nagka-crave kasi ako ng paksiw. Matagal na ako din nakaulam. Saka lang ako nakapag-ulam pa wala akong amo. Yun pala ay dried shallot. Yung dried na sibuyas. Yan na siya. Kumukulo na. Malapit nang maluto ang aking paksiw na galunggong na may sili at okra. Yan, kainan na. Nakaluto na ako mga lalabs. Enjoy watching! Ganyan lang kasimple ang aking pagluto. Bagay, ako lang naman mag-isa dito. Yan. Ayan, kainan na. Naluto ng aking galunggong na may okra at sili. Yummy, yummy!